Sinaunang pamumuhay ng mga Asyano.
Malaki ang impluwensya ng relihiyon sa pamumuhay ng mga Asyano. Sa gitnang silangan sumilang ang Zoroastrianismo, Judaismo, Kristyanismo, at Islam. Sa Timog Asya naman nagsimula ang Jainismo, Hinduismo, at Budismo. Samantala, Silangang Asya naman ang sinilangan ng Confucianismo, Shintoismo, at Taoismo. Ang pananaw sa kabilang buhay, paraan para mabuhay, pakikipagkapwa, sistema ng pamumuno, at iba pang mga gawaing panlipunan ay ginabayan ng relihiyong pinaniniwalaan.
Carmela anak, nandito na ako. Ay, Diyos ko, ka-stress. Oh, ano naman yan? Ginawa mo pang bookmark to. Ang dami-dami niyo naman ginagawa. Patapos ng school year ah. Ano ba yan?
Oo nga po eh. Tapos kailangan ko pa pag-aralan yung napakaraming relihiyon.
Nako, alam mo, yung tanong mong sa isip mo na, bakit ang daming reliyon? Ito, panoorin mo na lang.
Mga relihiyon at sining ng sinaunang Asya, buhay pa nga ba?
Uy, Mara! Tuwa ka na dyan! Tara, tara! Alis tayo!
Ha?
Ang daming jeep na sasakayan. Punta tayo sa Bangad!
Ay, ano?
May birthday yan kila Brian!
Bakit? Ano meron?
Masarap dinuguan doon!
Dinuguan? Eh, hindi ako kumakain nun.
Oo, dinuguan yung may baboy. Ha? Arte mo naman, tara na!
Hindi talaga. Bawal sa reliyon namin eh.
Eh, bakit?
Ano-ano ang iba't ibang relihiyon at sining na sumibol, lumaganap at pinasikat ng mga Asyano noong sinaunang panahon?
Hapon po, ako nga po pala si Johanna, magiging tour guide niyo po sa araw na to. Ano po ba nais niyo makita dito sa amin?
Saan po ba dito matatagpuan yung iba't ibang relihiyon na sinilang sa sinaunang
Tara po.
Ate na.
Siya nga po pala ay isang modelo na magpapakilala sa atin ng mga paniniwala at pilosopiya ng relihiyong Zoroastrianismo.
Ako ay tagasunod ni Zoroaster at may relihiyong Zoroastrianismo. Sinusunod namin ang mga kautosang nakasaad sa banal na aklat ng Zoroastrianismo, ang Zend Avesta. Sinasabi sa Zend Avesta na laging magtatagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan. Hinuhukuman ng Diyos ang kaluluwa ng tao. Ang mabubuti ay magtatamo ng magandang buhay sa paraiso matapos ang pagkamatay. At ang masasama ay mapupunta sa purgatorio o sa impyerno.
Alam niyo na po ang mga paniniwala at pilosopiya sa relihiyong Zoroastrianismo. Ngayon naman po ay dumako tayo sa susunod na relihiyon. Nandito naman po tayo sa relihiyon ng Judaismo at ang kanilang paniniwala at pilosopiya.
Ako ay tagasunod ng Judaismo at kumakatawan kay Moises. Ang Judaismo ang relihiyon ng mga sinaunang Hudyo na nabibilang sa tribo ni David na humalili kay Saul bilang hari ng Israel. Minana ng daigdig sa mga Hebreo ang paniniwala sa iisang Diyos o monoteismo. Ang mga katuruan ng Judaismo ay binuod sa 13 prinsipyo ni Moises Maimonides bilang pamantayan at haligi ng 10 utos ng Diyos. Ang mga kaisipan ng Judaismo ay napaloob sa Lumang Tipan na banal na aklat ng mga Kristiyano, ang Biblia.
Mga sa relihiyon ng Judaismo. Dumako po tayo sa susunod. Ngayon po ay andito tayo sa Kristyanismo, kanilang paniniwala at pilosopiya.
Ako'y isang Kristiyano. Ang Kristyanismo ay nag-ugat sa Judaismo. Ang banal na kasulatan nito o Biblia ay binubuo ng Lumang Tipan at Bagong Tipan. Si Propeta Jeremiah ang nag-ugnay sa dogma ng Judaismo at Kristyanismo. Pangunahing konsepto ng dalawang relihiyon ang paniniwala sa iisang Diyos at sa 10 utos ng Diyos na ibinigay ng Diyos kay Moises sa Bundok Sinai. Ang pinakamahalagang utos ay ang mahalin ang Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ang pangalawa ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ang pamumuhay ng mga Kristiyano ay ginagabayan ng mga utos ng Diyos. At dito nabuo ang tinaguriang Golden Rule o gintong patakaran ng mga Kristiyano.
Ay alam niyo na din po ang mga turo at mga paniniwala ng Kristyanismo. Dumako po tayo sa susunod.
Andito naman po tayo sa relihiyong Islam. Ito po ang kanilang paniniwala at mga pilosopiya.
Ako'y isang Muslim na sumasamba kay Allah. Ang Islam ay may tinatawag na limang haligi ng Islam. Ang una ay ang Shahada, ang pagpapahayag ng pananampalataya. Ikalawa ang Salat, ang panalangin araw-araw ng 5 beses na nakaharap sa Mecca, sa madaling araw, sa tanghali, sa hapon, sa paglubog ng araw, at sa gabi. Ikatlo naman ang zakat o ang paglilimos. Ikaapat ay ang pag-aayuno o ang Ramadan. Ang Ramadan ay ang ika-9 na buwan sa kalendaryo ng mga Muslim. Sa panahon ng Ramadan, lahat ng Muslim na may sapat na gulang ay hindi kakain o iinom mula madaling araw hanggang sa paglubog ng araw sa loob ng isang buwan. At ang huli o ang ikalima, ang Hajj o banal na paglalakbay sa Mecca.
Alam niyo na rin po ngayon ang mga tungkol sa Islam. Ito naman po ang ating susunod na relihiyon. Ito po ay isang modelo ng ating Hinduismo. Ngayon, sasabihin po niya ang mga paniniwala at turo niya.
Ako ay isang Hindu na binibigyang diin ang konsepto ng Dharma o matuwid na landas ng buhay. Alinsunod sa Dharma ang pagkakahati ng lipunang Hindu sa apat na kaste. Ang mga ito ay ang mga sumusunod: Brahman, Kshatriya, Vaishya at Sudra. Pangunahing layunin ng mga tagasunod ng Hinduismo ang pagtatamo ng nirvana o pinakamataas na antas ng kabanalan upang makipag-isa kay Brahma, ang punong Diyos.
Alam niyo na po ngayon ang mga turo at paniniwala ng relihiyong Hinduismo.